Good day, mga ka-sports natin dyan. Choco Mucho Flying Titans Team Philippines pasok sa semifinals. Matapos nga ang pataubin natin ang tatlong bansa na team ay narito nga, mga ka-sports natin dyan. Sure na sure na po na pasok nga ang Team Philippines. At dahil nga natalo natin ang South Korea, Japan at ang Australia, alam nyo ba na candidate talaga ang ating mga players ng Choco Mucho bilang nga sa awardee na magaganap? At magugulat kayo kung sino-sino ang mga kasama nga sa ating mga players sa Choco Mucho na talagang malakas at matunog nga na makuha nila ang award. Narito nga, mga ka-sports, dahil sa kanilang performance simula ng unang laban nila at papasok nga sa semis ay nakitaan na talaga to ng potensyal. Ating kikilatisin ang mga players ng Choco Mucho na kasama nga sa candidate para sa awardee. Kung bago ka muna sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. I-click ang ating notification bell para lagi kang updated sa lahat ng issue pagdating sa volleyball. Susunod na!
Drop it.
Choco Mucho Flying Titans Team Philippines, maganda ang naging performance sa VTV Cup 2023. Kahit sabihin natin na natalo nga tayo ng kupunan nga ng Vietnam 1, ang kupunan ni T4, ay maganda pa rin ang performance ng ating Team Philippines. At ang Vietnam 2 naman, kahit sabihin ninyo na natalo nga tayo, ay lumaban talaga ang Team Philippines dahil inabot naman ito hanggang sa fifth set. Kita naman natin na talagang lumaban ang Team Philippines at dahil nga sa magandang ipinapakita nga ng performance ng Team Philippines ay pinag-uusapan talaga to, mga ka-sports natin dyan, sa VTV Cup ang kanilang naging performance. At alam nyo ba na kahit natalo tayo ng dalawang team, ang Vietnam 1 at Vietnam 2, napataob naman natin ang tatlong bansa na malalakas rin. Narito nga ang Japan na isa sa mga mabibilis rin at mga palaban rin na team, pero iyan ay talagang mabilisan na pinataob nga yan ng kupunan nga ng Team Philippines. At dahil dito, pinag-uusapan talaga ang Team Philippines sa kanilang ganda na laro at masasabi natin na talagang malakas talaga ang Team Philippines pagdating nga sa competition na ito dahil hindi basta-basta ang mga pinataob ng Team Philippines gaya nga ng Team Australia na kung saan nga, mga ka-sports natin dyan, ay mabilisan rin na pataob to ng ating Choco Mucho. At hindi lang ang Australia ang pinataob ng Team Philippines, kahit nga sabihin natin na natalo tayo ng dalawang set ng South Korea, pero kitang-kita naman natin na binigla talaga ng Team Philippines ang South Korea matapos nga na umabot sa fifth set ang laban at napataob pa nga to ng Choco Mucho Team Philippines. 100% ay pasok na nga ang ating Choco Mucho sa semifinals. At dahil nga marami nga silang napataob na team, ngayon naman mga ka-sports natin dyan, dumako naman tayo ngayon sa kanilang mga awardee kung saan nga karamihan nga ng Choco Mucho ay makakasama nga sa candidate para nga sa awardee na yan, kung saan nga mga ka-sports natin dyan ay hindi talaga magpapatalo ang angking kagalingan ng ating Choco Mucho. At narito nga mga ka-sports, unahin na natin dyan ang napakagaling na si Sisi Rondina, kung saan nga mga ka-sports natin dyan, talagang pinag-uusapan si Sisi sa Vietnam at sikat na sikat ito mga ka-sports. Una na ngang napagdudahan nga ang kanyang gender identity na sinasabi nga nila na para daw lalaki daw itong gumalaw dahil nga sa kanyang bangis at galing gumalaw, at kahit hindi siya ganoon katangkaran ay napahanga niya talaga, maging ang mga fans nga ng Vietnam ay talagang humanga dito kay Sisi Rondina. Kung kaya hindi na tayo magtataka mga ka-sports natin dyan na makuha talaga ng ating Sisi Rondina ang kanyang award na Best Outside Spikers, kung saan nga si Sisi Rondina ngayon ang nangunguna bilang nga sa top scorer ng Choco Mucho. At gayon din mga ka-sports natin dyan, kasama nga siya sa best scorer pagdating nga sa league na ito, kung saan nga itong si Sisi Rondina talaga ang number 1 talaga na nangunguna nga pagdating nga sa pinakamaraming score na napuntos sa laban na ito. Kung kaya hindi na tayo dyan mga ka-sports mabibigla kung makuha niya na nga ang kanyang kauna-unahang international award, at dito nga yan magaganap sa Vietnam dahil deserve naman ito ng ating Sisi Rondina, ang Best Outside Spikers na award. At hindi nga lang mga Pinoy fans ang humahanga kay Sisi Rondina, maging ang mga taga-Vietnam ay talagang humahanga dito na sinasabi ay talagang deserve daw nito na manalo to bilang outside spikers. At syempre hindi naman gagaling ang ating Sisi Rondina kung wala nga ang ating nag-iisang napakagaling rin na setter na si Boss Deanna Wong. Si Deanna Wong nga mga ka-sports natin dyan ay hinahangaan rin pagdating nga sa kanyang laban dito sa VTV Cup 2023. At dahil nga sa maganda rin ang kanyang pinapakita rin na galawan sa loob ng court, kahit sabihin natin na maraming ang mga bashers, ay kasama po ang ating Boss Deanna Wong pagdating nga sa mga candidate para nga sa awardee nga pagdating nga sa pagiging best setter. Kita naman kasi natin mga ka-sports na hindi naman talaga gagaling ang mga spikers kung walang napakagaling na setters. At syempre, nariyan nga ang ating Boss Deanna Wong. Believe it or not, yes po, kasama po ang ating Boss D sa mga candidate po para sa awardee na yan. Sa tingin nyo, karapat-dapat ba dyan ang ating Boss Deanna Wong? Comment naman kayo dyan sa baba. At matapos nga natin mga ka-sports natin dyan, nakilatisin nga ang ating best setter na si Boss Deanna Wong at ang ating best outside spiker na si Sisi Rondina. Dumako naman tayo ngayon mga ka-sports natin dyan sa isa pa nga sa mga candidate rin para sa award bilang Best Middle Blocker. Walang iba yan kundi ang ating Cherry Nunag. Kita naman kasi natin mga ka-sports natin dyan, kahit sabihin natin na medyo off minsan ang laro nga ng ating Cherry Nunag, pero sa ibang mga laban nga ay makikita natin na super high percentage din ang kanyang galawan. Kung kaya nga sa ayaw ninyo at sa gusto ay kasama si Cherry Nunag pagdating nga sa candidate para sa Best Middle Blocker. So yan nga po mga ka-sports natin dyan, inyo na pong nakilala ang ating mga magagaling na manlalarong atleta ng volleyball dito nga sa VTV Cup, kung saan nga ay hindi talaga nagpadaig ang angking kagalingan ng Pinoy at kung saan nga kasama nga ang ating boss Deanna Wong sa mga candidate para sa awardee nga na yan, at higit sa lahat ang ating middle blocker na si Cherry Nunag at ang napakagaling natin na outside spikers na talagang mukhang sure na sure na tayo na masusungkit to ng ating Sisi Rondina. Yes mga ka-sports, wag na po kayo dyan mag-bash dahil maging masaya na lang po tayo sa ating mga atleta na naglalaro nga ngayon sa Vietnam. Dahil nga ang Team Philippines mga ka-sports ay sila lang po ang makakapag-podium finish. Kita kasi natin na talagang sure na na magkakaroon tayo ng medal. Kailangan talaga maging masaya kayo at maging happy na lang kayo para nga sa Choco Mucho Team Philippines, at huwag na ninyong sabihin kung ano-ano pa ang mga pambabash na kaya sila nanalo dahil mahihina naman ang kanilang kalaban. Dahil kung tutuusin, hindi naman dyan magpapadala ang ibang bansa ng mahihina na mga players dahil lahat sila ay sinala naman. Masaya na tayo dahil pasok nga ang Team Philippines. Congratulations sa ating Team Philippines at magaganap na nga ang kanilang semifinals bukas po yan mga ka-sports natin dyan. At atin na lang suportahan ang Team Philippines at stop na po kayo dyan sa pambabash. Yan muna ang pinakalatest natin sa mundo ng volleyball. At para hindi ka mahuli sa lahat ng update at issue sa volleyball, subscribe na. Thank you so much. God bless.